Paano mo malalaman na ang isang babae ay nag-cheat sa iyo? Madali lang. Gusto niyo po malaman kung paano? Na may matibay mismo na ebidensya. Subukan niyong hiramin yung kanyang cellphone randomly. Kapag ang isang babae ay ayaw ibigay ang kanyang cellphone sa iyo, ay ibig sabihin nito ay may tinatago siya. Pero kung agad-agad ibibigay niya sa iyo ito ng walang pasubali at walang explanation, yan, ibig sabihin ay wala siyang itinatago sa iyo. Madali pong malaman kung ang isang babae ay nag-cheat sa iyo sapagkat ang mga messages sa cellphone, ang mga chats ay napakatibay ng ebidensya. At ganyan din yung mga pictures na maaari mo makita o mga video kung meron dun sa kanyang cellphone na itinatago niya. So kapag siya ay tapat sa iyo, walang pag-aalinlangan, iaabot sa iyo yung cellphone para ma-check mo. Pero pag ang partner mo, asawa mo ayaw ibigay, tila baga kahit hanggang sa CR dala-dala yung kanyang cellphone at lagi niyang hawak-hawak, hindi ayaw ipakita, pasilip sa iyo. Sigurado may tinatago yan. Maaring nag-cheat siya sa iyo. So yan guys, thank you very much.